Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na ang syudad ng Dubai, na kilala sa pagiging isa sa pinaka-asensadong lugar sa mundo, ay makikitaan ng mga bagay na hindi mo aakalaing pwede palang makita sa ating planeta? Kaya mula sa may pagmamalaking kayamanang hindi kayang pantayan ng kahit na anong lugar, hanggang sa pinakamalaking hardin sa ating planeta, ay ito ang sampung nakakamanghang bagay na sa Dubai mo lang makikita. At kung handa ka nang makita ang mga ito ay simulan na natin. Number ten. Kayamanan ng Dubai. Alam mo ba na kahit pa ang syudad ng Dubai mula sa bansang United Arab Emirates ay hindi kabilang sa pinakamalaking mga syudad sa ating planeta, ay kabilang pa rin ito sa pinakamayaman at asensado sa lahat? Ito ay dahil sa matatagpuan sa lugar na ito ang ilan sa pinakamagandang mga brand ng kotse at gusali sa mundo, kung saan ang isa na rito ay ang Burj Khalifa, hanggang ngayon ay hawak pa rin ang titulo sa pagiging pinakamalaking gusali sa buong mundo, na kahit halos dalawampung taon na noong binuo, ay hindi pa rin natatalo o nagagawang pantayan ng kahit na ano. Dagdag pa sa mga nakamamanghang gusali, ay matatagpuan rin sa syudad ang napakaraming mga brand ng magagandang kotse, na sinasabing dahil sa lugar na ito ay sobrang binibigyang importansya ang kanilang mga sasakyan, kung saan madalas ditong nagkakaroon ng mga events at kaganapan na para lamang sa mga sasakyan. Number nine. Indoor Ski Resort. Maniniwala ka bang sabihin ko sa'yo na sa sobrang asensado at angat na ng syudad ng Dubai kumpara sa ibang mga syudad sa mundo ay nagawa na nitong magkaroon ng ski resort sa loob ng mall? Sa loob ng ski resort na ito ay makakakita ka ng tila ba artificial ng bundok na nababalot ng nyebe at yelo na hindi makakalaing hindi tunay at gawa lamang ng mga tao. Makikita rin sa lugar ang ilang mga snow park at mga penguins, kung kaya't aakalain mo talaga na nasa isa ka ng lugar sa Antarctica kung mabibisita ka sa lugar na ito, na siya raw dahilan kung bakit maraming mga tao ang pumupunta rito dulot na mas madali nilang mapupuntahan ng mall kung saan nakalagay ito kumpara sa pagpunta sa totoong ski resort na maaari pang maging dahilan para malagay sila sa peligro. Number eight. Magarbong mga pulis. Hindi na talaga maitatanggi pa ng kahit na sino sa atin na ang syudad ng Dubai ang isa sa pinakaasensadong lugar sa buong mundo, na sigurado akong mas mapapatunayan na lamang kung makikita mo ang mga pulis sa syudad na ito, kung saan ang mga sasakyan na ginagamit nila sa pagroronda at pag-iikot para masiguro na payapa ang Dubai ay ang pinakabagong modelo ng mga supercars na umaabot sa milyong-milyong dolyar ang halaga. Kung kaya't sinasabing mas maganda pa ang sasakyan na ginagamit nila kumpara sa ilang mga milyonaryong tao na naninirahan dito. Sinasabing kinikailangan ng mga pulis ng magarbong sasakyan dahil sa mas mabilis ang pagtakbo ng mga ito kumpara sa mga ordinaryong kotse na kinikailangan para mahabol nila ang mga tumatakas na kriminal.
na dinagdagan pa ng kanilang mga high-tech na drones at iba pang mga devices ay makikita na lamang kung gaano kataas ang pagpapahalaga ng lugar na ito sa kanilang mga pulisya kumpara sa ibang syudad sa ating planeta. Number seven. Tindahan ng ginto. Sa dinami-rami ng maaaring makitang kakaibang bagay sa syudad ng Dubai ay paniguradong ang vending machine na ito ang isa sa pinaka hindi maaakalaing totoo. Sa kadahilanan kaysa pagkain o inumin ay puro at tunay na ginto ang ibinebenta nito, na sinasabing ginagamit ng mga bumibili rito para maging souvenir o di kaya pangregalo. Dahil sa daan-daang mga dolyar ang halaga ng mga ginto ng maaaring makita sa kada isang vending machine sa Dubai, ay makikita na lamang ang mga ito sa loob ng mga mall, hotel at airport na hindi maitatangging mayroong malakas na proteksyon na magsisigurong hindi ito magagawang pagnakawan ng kahit na sino. Sinasabing kayang gawin ng syudad ng Dubai ang pagbebenta ng ginto sa ganitong paraan, dulot na kilala ang lugar sa pagiging sentro ng kalakalan ng ginto sa mundo. Kung kaya't sobra-sobra raw ang mga ginto na umiikot at naibebenta sa syudad, na siyang kadalasang nagiging dahilan para hindi na malaman pa ng mga otoridad ang pwede nilang gawin sa ilang mga sumasobra. Number six. Exotic Pets. Hindi nakataka-taka pang isipin na maliban sa pagiging isa sa pinakaasensadong lugar sa mundo, ay kabilang rin ang Dubai sa pagiging isa sa pinakakakaiba sa lahat, na talaga namang mapapatunayan sa paraan ng pamumuhay ng ilang mga mayayaman sa syudad na ito, kung saan ang ilan sa kanila ay nagagawang mag-alaga ng ilang mga mababangis at exotic na hayop kagaya ng tigre, leon, cheetahs, impanzee, at iba pang hindi inakala ng kahit na sinong pwedeng maging alaga ng kahit na sino, na siyang naging dahilan daw para magkaroon ng pagre-rebelde ang ilang mga organisasyong sumusubok na magprotekta sa karapatan ng mga hayop. Nakalaunan ay napagtagumpayan nila kung kaya't may ilang mga hayop ang kinikailangang isuko ng kanilang mga amo sa mga eksperto na magsisiguradong mas tama ang pagiging pangangalaga nila rito at hindi na kinikailangan pang mag-entertain ng mga ito sa ilang mga tao. Number five. Atlantis. Ang isa sa pinakakakaiba ngunit nakamamanghang bagay na maaaring matagpuan sa siyudad ng Dubai ay paniguradong ang resort na ito na binigyan ng pangalan na Atlantis ang isa sa pinakakakaiba sa lahat. Sa kanila ng kagaya ng sinaunang syudad na pinagkuhanan ng pangalan ng lugar ay makikita ang kabuuan ng lugar sa ilalim ng tubig na siyang nagbibigay rito ng kanyang napakagandang itsura na sa sobrang kahanga-hanga ay talaga namang binibisita at dinarayo ng mga turista. Ang mga hotel at restaurant sa loob ng syudad na ito ay nasa ilalim ng tubig, kung saan nakatayo rin ang isang dambuhalang aquarium na kasalukuyang ginagawang tirahan ng halos isang daang libong mga sea creatures na pwedeng pagmasdan o panoorin ng mga tao habang sila ay kumakain o natutulog.
Number four. World's Tallest Building. Kanina ay napag-usapan natin na ang syudad ng Dubai ang lugar kung saan matatagpuan ang pinakamataas na gusali sa ating planeta. At ito ay ang Burj Khalifa na umaabot ang taas sa walong daan at dalawampu't walong metro, na sinasabing sumisimbolo sa mataas na estado ng lugar na patuloy pang umaangat at tumataas sa paglipas ng panahon. Tatlong beses kada linggo ay nagkakaroon ng light show sa Burj Khalifa na libre raw panoorin ng publiko, kung kaya't kahit pa maraming mga tao ang nakakita na sa dambuhalang tore na ito ay paulit-ulit pa rin siyang binibisita ng mga turista na para bang hindi nagsasawang pagmasdan ng kanyang kahanga-hangang itsura. Number three. Supercar Traffic Jams. Ang karamihan sa syudad ng ating planeta ay nakakaranas ng traffic. At kahit pa sadyang mas asensado ang syudad ng Dubai, kumpara sa mga ito hindi nila maiiwasang makaranas din ng pagkakaroon ng trapiko, pero iba ang traffic sa lugar na ito. Sa kadahilan ng case sa mga public transportation ay mga supercars o yung mga kotseng may magagarbong modelo ang makikita mong nag-uunahan sa mga kalsada na paniguradong hindi mo makikita sa ibang mga syudad sa ating planeta. Ang mga sasakyan na ito na umaabot sa halagang milyong mga dolyar ay araw-araw na makikitang nakikipagtalo sa daloy ng trapiko na tila ba kagaya lamang sila ng mga kotseng ordinaryo na nagpapakita lamang kung gaano nakaraming mayayamang mga tao ang naninirahan sa lugar na ito. Number two. Gold-plated supercars. Dagdag pa sa usapin patungkol sa pagpapahalaga ng mga tiga-syudad ng Dubai sa kanilang mga sasakyan ay ang pagkakaroon ng ilang mga bentahan sa lugar na ito, kung saan pwede kang makakita ng mga custom-made na mga sasakyan na mas lalo raw maipapakita kung gaano na lamang tila ba nasama at kabilang na ang mga kotse sa kanilang kultura. Kung saan ang kadalasang makikita sa lugar na ito ay ang mga kotseng gawa sa purong ginto o di kaya'y may mga diamante sa kanilang mga pyesa na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang kayaman ng mga residente nila na kayang gastusan ang kanilang mga sasakyan ng milyong-milyong halaga. Number one. Dubai Miracle Garden. Ang huling bagay na pag-uusapan natin sa videong ito ay ang napakagandang hardin sa Dubai na matapos magbukas noong twenty thirteen ay siyang naging rason kung bakit halos maging doble ang mga turistang bumibisita sa lugar. At ang hardin na ito ay ang Miracle Garden na naglalaman ng halos dalawang daang milyong mga bulaklak na bumubuo ng iba't ibang mga hugis na lalong nagbibigay sa lugar ng maganda nitong itsura. Dagdag pa sa mga bulaklak na makikita rito ay matatagpuan din sa Miracle Garden ang napakaraming mga exotic butterflies na mas lalong nagpapahanga sa mga turistang bumibisita rito, kung kaya't kahit na nabisita na ito ng ilang mga tao ay taon-taon pa rin nilang binabalikan ang lugar na ito.
At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang hindi maitatanggi pa na kasabay ng pagiging asensado ng Dubai kumpara sa ibang mga syudad sa ating planeta ay ang pagkakaroon din ng mga kakaibang bagay na dito lamang natin makikita. Pero sadyang nakakapanghinayang isipin na sa tindi ng yaman na meron ng lugar na ito ay sa mga material na bagay lamang nila ito ginagastos at hindi sa mga proyektong maaaring bumago at magpaunlad din sa buong mundo. Kaya para sa'yo, ano sa tingin mo ang dapat na maging sunod na proyekto ng mga tiga Dubai? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.